One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Thank you, Katala. Nakakapagpalit na ako ng gulong. Maraming salamat, Katala.
Ano pong nangyari kanina?
Naplat kami ni Kajano. Eh, nahiya naman ako kay Kajano na magpapalit ng gulong. Binumba na lang namin. Eh, palitin na talaga. Eh, mabuti na lang binigyan mo pamalit ng gulong. Kasi baka maalanganin tayo pag alis tayo. Maraming salamat sa'yo, Katala. Ito ang pa-birthday mo sa akin noon. Dahil nagkapera na si Katala ngayon. Nagkapera. Binigyan ako ng ano, pambili, pampalit ng gulong. Nakarang taon. Hindi pa nag-withdraw pala. Ipon daw niya ito nung nakarang taon. Kaya mamaya, alis na ako para si Jano. Masundo ko ulit. Nasa, nasa San Rafael eh. Doon kukuha ng ano, ng student permit. Malayo din yun. Between three to four, sabi nung driver eh, darating. Kaya ngayon, alis na ako. Magpalit ng gulong. Pagkapalit ng gulong, diretso na ako ron sa driving school. Okay, thank you, Katala ha. Maraming salamat, Katala.
Ito, coins po yan ah.
Maraming salamat.
<laughs>
Hmm. Okay na. Maraming maraming salamat, Katala. At binigyan mo ako ng pampalit ng gulong sa hulihan. Hindi na, hindi na tayo mag-iisip na ano, mapaplat tayo pagka lumayo tayo. Kaya labis ako nagpapasalamat sa iyo, Katala.
Para pag namalengke po kayo mamaya Tita Lota, safe po kayo sa daan.
Oh. Oo. Halimbawa, mapunta tayo sa Biak na Bato, San Miguel. Malayo rin yun. Oh, hindi na tayo mapaplat dahil nagpalit ka na ng gulong. Ito yung pinalitan mo yung, yung bago. Yan yung bago ngayon. Yan.
May makapal po.
O yan. Mm, bago yan.
Hmm.
Mm.
Ito, pag
Ito yung luma.
pagod na. Pagod na sa kalsada.
Oo. Wala na, pagod na sa kalsada. Mm. Okay? Very good. Thank you, thank you, thank you, thank you, Katala, Katala. Thank you.
Nagprito po ako ng bangus. Ulam po namin.
Enjoy ka ay bag.
Mamimintas po ako ng talong para po may ulam po kami mamaya. Tapos ko na pong pitasin ang talong.
Dito na po, tapos na pong harvest po dito. Dito po, hindi pa pong hinog yung mga bunga. Baka next month po, i-harvest na rin po itong kabila.
Nadidinig ko po yung mga huni po ng ibon. Si Tito Cesar po ay nagdidilig po ng sili. Siling panigang po.
Maganda yung pandilig natin. Alam, basang-basa. Marami na palang bunga. Marami ng bunga katala. Pwede na panigang. No. Panigang. Nako na mo yung bunga. Kita dyan. Kalinaw yata. Marami ng bunga pala. Buti oh, hindi sinisira ano. Ayaw nila ng sili. Yung mga insekto. Maanghang, sabi siguro. Nakatala. Ayaw namin ng maanghang, sabi.
Ang ginagawa ni Tagpi? Ang dadaga. Dadaga yata si Tagpi. Ilan na bili? Naging bisyo ang boss nila eh. Pagsama kay Jano. Apat na araw din kami ni Jano ron ah. Doon na lang tayo magkakasama. Tagal din ah. Hindi na naibilad yung palay. Mga siguro. Nakatala. Yan. Sige. Pitas. Pandagdag tayo.
May nakita po ako nag naglalako sa gilid po ng kalsada. Nagbabaka sakali po silang uh, makabenta po ng sa bahay-bahay po. Sa Lapungan Gasoline Station po. Ito po yung mga nagde-deliver pong jeep. Ito po yung sentro at ito po yung Barangay Hall sa Lapungan po.
Andito na po kami sa palengke. After po ng biyahe, bumili po kami ng buko.
Deliver po sila at naghahakot po sa kartilya ng sakawan po. Habang naglalakad po kaming tatlo sa palengke, maglibot-libot muna po kami sa palengke. Titingnan ko po yung mga iba't ibang paninda po dito sa palengke.
Hindi mo yung walang basag.
Tatay, repolyo.
Repolyo daw.
Ano yung one point five, Alex? Ay, Alex. Jano? Jano? Ano yung one point five? Wala. one point five tayo na mantika. one point five Jano? Ano pa? Si tatay ba babayad? Tatay ba? Sayote tayo, mura lang. forty. Kakain daw ng gulay, Jano. Tinanggal ko yung konting kanin. Maraming kanin. Maraming Kukunin ko yung kanin.
Luto mo na lahat yung isda.
Hindi.
Ah, binabad mo pa. Ano ba dyan, oh?
Hindi, lagay pa.
Sabi mo, huwag isasama sa presyo.
Ha?
Kasama ko ba dyan, ah?
Hindi.
one hundred tatay.
Ha?
one hundred. four eighty lahat, dyan, oh. Dagdag nga lang eh. Huwag mo nang tanongin. Tatay ayaw. Tay. Ayaw niya yung dagdag. Ayaw niya sili. three eighty lang dyan, oh. Kailangan dyan, ah. Kuha pa yung ng asin, baka wala pa. Magic sarap.
Yeah, magic sarap.
Five lang isa. Dagdag lima dyan.
Pwede
Ano man pinagkaiba naman Kasya ba sa akin to?
Nandiyan pala kayo.
Magkano ganyan?
three
Ha?
eight.
Ang buwan may sa tela tayo. Kala ko two hundred.
Ilan ba ang bibili mo?
Mahaba tsaka makapal po kasi isa.
one hundred to?
Opo.
So, eighty na lang. Siya, pambahay lang naman.
Kahit, kahit sa ninety na lang tayo yung isa.
Mm, hindi na.
Ilang ganito?
Dilaw niya, di ba? May dilaw pa yun.
Ilang ganito? Ayan. Hindi ba transparent to?
Hindi naman po.
Hindi po, hindi siya ganun kanipis. Tapos ito tayo, ibang ano naman siya. Pwede siya ng tatlo tuwan.
Tatlo two hundred.
Opo.
Ano kulay yung gusto mo?
Doon na po sa Balite.
Ano mo si...
Sa amin po iniwan tong quest.
Nung mga awit yan eh.
Opo.
Eh, ikaw ano? Wala eh.
Ano pinakamalaki rito?
Double X L po ang pinakamalaki.
Ah.
five fifty lang tayo.
Um, titingnan naman yung sandaan, ano.
Nagba-vlog ba siya? Nagba-vlog talaga siya. Anong pangalan ng ano niya?
Crystal Suba Vlog. Eh, Crystal.
Suba.
Anong pangalan mo? Crystal Gale
Crystal Gale.
Doon kasi ano para bumili akong bagong brief na ako, eh.
Suba Vlog.
Ah,
Ito naman, Jano Suba Vlog.
saan po kayo mag-ilay?
Pulong, pulong komis.
Ah, sa Gomez po ba kayo?
Wala yata isang daan, Crystal. Ako pala nadul.
Okay na po tayo.
Yung mga brief.
Anong size mo, bossing?
Hindi ko nga rin alam eh. Basta pinakamalaki.
Mga ano lang
Na uli. Yan.
Yun, dark yellow. Ito yan. Okay lang sa'yo.
Nabaling ko po si Crystal ng kanyang pambahay
Pangbahay mo lang naman.
Nakapresko naman po yung tela niya.
na short.
O, anim na. Araw-araw. Kikita siya.
Araw-araw bago.
Wala pang linggo.
Araw-araw bago.
Anim na.
Pabula parang
O, isa pa.
Ah, tatlo lang eh.
Ano po? Ito black card yan.
Hindi mahilig sa black ito eh. Ito matitingkad.
Why? Ito. Meron na po siyang ganito. Ganito.
Eh, iba naman. Ibang design. Shirt din ba yan?
Ito po, short din. Alam, haba po ito.
Di balik.
Ito mo, jersey.
Ito yung medyo maiksi siya tayo. Maaaring na maiksi yung katawan.
Ito, para ibang design naman.
Opo.
Magkakano naman rito?
one hundred ninety na lang din po.
ninety.
Yan po.
Yan yung mga plain. Maganda yung mga plain. Yan po usong tela ngayon, mga bar crepe.
Ano?
Ito mo.
Ano, final na yan.
May kulay ka na rito na ba, oh?
May pink na siya.
Nakalimutan mo kahapon. Diyan po sa, sa may loob, kunin mo na doon. Sa may loob.
After po ng travel, kakain po kami sa karinderya.
Doon ako sa opponent team. Sa team sir, doon ako talaga. Lumipat ako kay Lakay. Kay Lakay laging third, second. Lumipat ako, back to back kami. Second,
Kain po tayo mga katala. May nakita po akong batang bumibili sa tindahan. May nakita po akong nag-harvest po ng pechay.
Gusto ko po ring magtanim sana ng ganitong buko po. Kaya lang po problema po ay uwang.